Para naman alamin ang lagay ng panahon, makakapanayam natin sa kabilang linya ng telepono si Sir Ariel Samudio, ang weather forecaster ng PAGASA Southern Luzon. Sir Ariel, sa Tabang Ora Mismo po ito, ano po yung kalagayan po ng ating panahon? Lalo na ngayon po, nakakalabas pa lang po sa Philippine Area of Responsibility. Ito pong si Typhoon Uwan. Ano po yung kalagayan ng ating panahon, Sir Ariel?
So sa ngayon po, dito sa atin sa Bicol Region, uh, inaasahan po natin na generally maganda yun, maganda pagpaganda yung ating panahon dito sa Kabikulan. Samantalang itong si uh, Bagyong Uwan naman ay <clears throat> patuloy na kumikilos sa palayo dito sa atin sa Bicol Region. Uh, ito nga ay nakalabas na ng ating Philippine Area, Area of Responsibility kaninang one thirty A M. Uh, subalit, uh, maaari pa rin po itong pumasok sa loob ng Philippine Area of Responsibility bukas ng gabi. Uh, pero hindi na rin natin ito inaasahan na makaka-apekto dito sa atin sa Kabikulan. Uh, maaaring maapektuhan ulit nito ay yung nasa uh, mga lugar doon sa extreme northern Luzon na kung saan nga ay inaasahan na ito ay maglalandfall sa may bansang Taiwan bukas ng gabi, kung saan nga ito ay papasok muli sa Philippine Area of Responsibility. So as of eight A M, uh, ito ay humina from typhoon category. Ito ay naging isang severe tropical storm uh, kung saan uh, ito nga ay huling namataan sa layong three hundred sixty-five kilometers kanluran ng Calayan, Cagayan. At sa ngayon ay meron pa rin itong uh, lakas ng hanging malapit sa gitna na umaabot sa one hundred ten kilometers per hour at may pabugso ng hanging umaabot sa one hundred thirty-five uh, kilometers per hour. At uh, ito ay kumikilos pa hilaga, hilagang kanluran sa bilis na ten kilometers per hour.
Opo. Sir Ariel, nababanggit niyo po na babalik po itong si Typhoon Uwan. Usually po, ano po yung nagiging rason or cause? Bakit po bumabalik itong Typhoon Uwan sa ating pong uh, Philippine Area of Responsibility?
Uh, dahil po sa ano, uh, paglakas nga nung ano, nung high pressure dito sa may bandang uh, China, so hindi po ito makakilos pa uh, tuloy-tuloy. Kumbaga, kung nga ito ay nag, mag, magre-record, uh, na kung saan nga ito ay nasa na muli papasok sa Philippine Area of Responsibility.
Ah, so ibig sabihin po nito, Sir Ariel, ah, palabas naman talaga ito ng ating ah, Philippine Area of Responsibility. Kaya lang parang ina, ina-attract po siya pabalik dahil dito po sa hindi po siya makabuelong lumabas ng ating bans- ating ah, bansa.
Ah, actually po, nakalabas nga ito ng P A R kaninang one thirty A M.
Mm-hmm, mm-hmm.
Uh, subalit dahil nga sa high pressure sa may China, uh, ito ay muling papasok o magre-record pabalik sa Philippine Area of Responsibility. Subalit hindi naman na ito <clears throat> inaasahang maglalandfall sa anumang bahagi ng ating bansa. Uh, ito nga ay maglalandfall doon sa may uh, bansang Taiwan uh, bukas ng gabi. So maaaring magkaroon pa rito ng, ng impact doon sa mga uh, lugar sa may extreme northern Luzon. Pero dito sa, sa atin sa Kabikulan, hindi na po natin ito nasa uh, direkta makaka-apekto.
Opo.
So inaasahan nga natin uh, ngayong, ar-, uh, ngayong sa mga susunod na araw hanggang Uh, <clears throat> bukas hanggang sa uh, weekend na generally maganda yung ating panahon, maliban na lang sa mga isolated rain showers or thunderstorms.
Opo, magkakaroon pa rin ng impact doon po sa mga nababanggit niyong lugar. Ito po ba ay makakaramdam pa rin sila ng malakas na hangin or malakas po na pagbuhos ng ulan?
Uh, maaari pa rin po yan, lalo po doon sa may ano, sa mga isla, sa may extreme uh, northern Luzon.
Aside po dito sa nababanggit nyo po na itong si Typhoon Uwan, meron po ba tayong nagbabadya pang papasok na bagyo sa Philippine Area of Responsibility?
Sa ngayon po, wala pa naman tayong na-monitor, although may mga uh, nakikita tayo sa satellite image ng mga cloud cluster o mga kumpol ng kaulapan sa may uh, Pacific Ocean na uh, kung saan nga yan ating monitor na kung may posibilidad na maging isang low pressure area sa mga susunod na ano na araw.
Opo. Sir Ariel, unti-unti na pong gumaganda ang ating panahon. Ito po ba ay tuloy-tuloy na or meron pa rin po ba, kasi nababanggit nyo kanina, meron pa rin pa bugso-bugsong pag-ulan. Hanggang kailan po natin mararamdaman ito pong ganitong uri ng panahon?
Ayun uh, nga po, inaasahan natin na unti-unti nang gaganda yung ating panahon dito sa Kabikulan. So hanggang weekend, inaasahan po natin na generally maganda yung ating uh, panahon, maliban nga doon sa tinatawag natin ng mga isolated rain showers o thunderstorms lalo na sa mga bandang hapon o sa gabi.
Opo. With that po, Sir Ariel Samudio, maraming maraming salamat po sa inyong time at makiki-update na lang po kami sa mga susunod pong forecast dyan po sa weather forecast ng PAGASA Southern Luzon. Maraming salamat, Sir Ariel.
Maraming salamat po. Diyos mabalos po.